Guys, ipakita ko sa inyo guys, no, yung nakuha ko doon dito sa balon guys, no? Pakita ko sa inyo guys. Yan. Nakuha ko doon sa balon. Yan. Ano ba to guys? Totoo ba to guys? No? Yan guys. Sa comment nyo guys. Ayun oh, dito pa guys. Yun. Yun guys. Yun, sa ano pa yun guys? Sa uh, doon na ano na nahukay sa balon guys. Sana uh, may mag-comment dito guys, no? Totoo ba ito? Ayan. Uh, bato ba ito to guys, no? Ewan ko ba, ordinaryo ba ito nga bato o ano? Kaya na po. Kaya na po guys ang mag oh, kaya na po guys ang mag uh, comment sana, mag-comment kayo guys kung totoo ba ito guys, no? Kung totoo ba ito, mag-comment po kayo guys, no? Ito guys.